Alright, mga kakanyaman, nagbabalik po tayo. So magluluto po tayo na naman. Alright, mga kakanyaman, nagbabalik po tayo. So magluluto po tayo na naman ng isang uh, dish o ulam na medyo kakaiba po siya kasi yung adobong manok po, eh, nilagyan ko po ng talong. So tawag ko po dito is adobong talong na may manok. O, di ba? Ang sarap po nito at sigurado uh, matatakam kayo sa lasa po kasi yung uh, blend po ng talong at saka manok, kakaiba po, di ba? Kasi uh, normally, usually, yung nilalagay lang po natin is potato po, di ba? So try natin lagyan ng talong, di ba? Kakanyaman! So, subaybayan niyo po ako sa aking pagluto at uh, narito po, samahan niyo po ako sa aking kusina.
Kakanyaman ang ating uh, ingredients. So hindi ko na po pinakita kung paano ang uh, paghiwa ng bawang, sibuyas, tapos yung talong po natin, isang pirasong talong po kasi isa lang, nag-iisa lang po ako. Uh, depende na lang po sa inyo kung ilan uh, miyembro ng pamilya ang papakainin niyo, so dadagdagan niyo po. Tapos of course, yung chicken natin. At meron tayong laurel na pangpasarap. Tapos yung mga spices po natin. So mga kakanyaman, uh, try natin ilutong ito. At uh, samahan niyo po akong magluto, ha. Maraming salamat po.
Lagyan po natin ng mantika o taba. So around three to three uh, spoon po na taba ang ilalagay po natin kasi ma konti lang po naman yung chicken at saka manok. Di po ba mga kakanyaman? So ito po siya, oh. So unahin po natin yung bawang o garlic. Wow, kakanyaman! Di ba? So hintayin lang po natin siyang mag-brown ng konti. Tapos sunod natin yung sibuyas o onion in English. Diba? Kakanyaman. Mm-hmm, kanyaman, kanyaman. So, yung ginamit ko pong sibuyas is yung uh, pulang sibuyas.
Eto na tayo! Kakain na po tayo, mga tana! Tingnan niyo po ang adobong talong na may manok po.